Magandang araw mga bata! Narito na ang ating aralin sa Language Quarter two, Week five, Day one. Layunin sa pagtatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang naiuugnay ang mga ideya sa pamamagitan ng wika gamit ang salitang tumutukoy sa oras, naitatala at naiuulat ang mga ideya gamit ang mga bagong natutunang salita, nagagamit ang mga natutunang mataas na madalas gamitin na salita sa konteksto. Ano-ano ang inyong mga paghahanda para sa mga gawain sa pag sa paaralan tulad ng pagsusulit o exam? So, syempre, dapat kayo ay nagre-review o nag-aaral. Naranasan mo na bang gumawa ng schedule ng iyong mga gawain? Yung halimbawa, gagawin kong araw na ito yung project namin sa G M R C. Mamaya, magbabasa ako ng libro. Bukas, magsusolve ako ng math. Yan. So, mahalaga na gumawa tayo ng schedule para wala tayong nakakaligtaan sa ating mga gawain. Karaniwan, gumagawa tayo ng schedule ng mga gawain upang magabayan tayo sa pagkakasunod-sunod ng ating mga gawain. Subukan ninyong ibigay sa akin ang inyong schedule mula sa pag-uwi hanggang pagtulog. O maaari ninyong sabihin sa inyong mga magulang kung ano ba yung kadalasang ginagawa nyo sa mga ito. So, noong nakaraan ay natutunan ninyo na gamitin sa konteksto ng pagsasalita ang mga bagong salitang natutunan. Ngayon ay susubukan natin na magbalik-aral sa paglalahad ng kwento gamit ang mga salitang pananda ng, pata ng panahon o time signal word. Tandaan, kapag naglalahad tayo ng pagkakasunod-sunod, sinasabi natin ng una, sumunod, pagkatapos, sa huli. Mayroon pang ibang salita na ginagamit gaya ng una, ikalawa, ikatlo, ikaapat, ikalima at iba pa ayon sa dami ng pangyayari. Bago natin balikan ang kwento na ating binasa, ay basahin muna natin ang mga salitang natutunan sa ating aralin kahapon. Basahin natin ang mga pangungusap. Ang hunyango ay tinatawag na chameleon sa Ingles. Tinutukso ng bata ang kaklase na mayroong maiksing bangs kaya umiyak ito. Ang isa sa mga pisikal na katangian ng bata ay kulot na buhok nito. Ang ningas ay ang simula ng apoy. So dito, ito yung sinasabi nating ningas. Yan. Ang Dasal ni Helga Hunyango. So ito ang babasahin ko sa inyong kwento. Ang Dasal ni Helga Hunyango.
Si Helga ay nasa unang baitang sa paaralan kagaya ninyo ng mga hayop sa kagubatan. Dahil isa siyang hunyango, madalas siya ay tinutukso ng ibang hayop. Gaya-gaya ka ng kulay, Helga, tukso ni Kuneho. Wala kang sariling kulay, ang sabi ni Uwak. Ang hirap po na makita sa dilim, tukso ni Tagak. Palaging nalulungkot si Helga, wala siyang magawa kundi magdasal sa silid-aralan pagkatapos ng klase. Minsan, sa isang sulok sa silid-aklatan siya nagdadasal upang matanggap ng mga hayop ang kanyang mga katangian. Isang araw, isang mangangaso ang nagtangkang sunugin ang gubat. Lahat ng hayop ay takot na takot at nagdasal na huwag matupok ng apoy ang kanilang tahanan. Gumapang agad si Helga malapit sa ilog at kumuha ng isang dahon na basa upang ihampas sa nagsisimulang ningas ng apoy. Hindi siya makita, nakita ng mangangaso sapagkat kakulay siya ng damuhan. Agad na gumapang ang mga ahas palapit sa mangangaso na kumaripas ng takbo sa takot. Nang maapula ang apoy, agad na nagpasalamat ang mga hayop kay Helga. Isa kang bayani, Helga! Patawarin mo kami sa aming panghuhusga, sambit ni Kwabo. Tumingala si Helga sa langit. Salamat po, Panginoon, natupad ang aking dasal. Yan, sana'y naunawaan nyo ang ating kwento. So kung hindi nyo naunawaan, maaari nyong balikan ulit yung video. So, sino yung pangunahing tauhan sa ating kwento? So, ito ay si Helga Hunyango. So, isa siyang chameleon. Ano ang kanyang kaibahan sa ibang mga tauhan? So, di ba, tinutukso siya kasi nga, kaya niyang gayahin yung kulay ng mga bagay sa paligid niya. So, dun siya tinutukso, no? Pero kung tutuusin, kapag sa atin yun, isang malaking bagay yun kasi hindi ka makikita ng mga tao. Yan, mahuhuli mo sila kung meron silang ginagawa na masama kasi hindi ka nila nakikita. So, isang magandang karakteristik yun. Pero sila, hindi nila yung tinitingnan na maganda. Tinitingnan nila yun na pangit, kaya nila tinutukso si Helga. So, dapat may, pag may kakaibang katangian ng isang tao, tinitingnan natin kung ano yung magandang maidudulot nito, no? Yan, para hindi natin sila nalalait. Saang mga bahagi ng paaralan siya nagdarasal? So, siya ay nagdarasal sa isang sulok ng silid, aklatan. Ano ang laman ng kanyang dasal? So, ipinagdarasal niya na nawa matanggap siya ng kanyang mga kapwa hayop.
Ano ang naging suliranin sa kwento o ano naging problema? So, naging problema nila. So, si Helga ang naging problema niya sa kwento, yung binubuli siya. Pero yung mga tauhan sa kagubatan, nagkaroon sila ng problema nang dumating ang mangangaso kasi nag-umpisang magkaroon ng sunog. So, paano ito nalutas? So, yung kay Helga, nagdasal siya. At dahil sa kanyang pagdarasal, nagkaroon ng isang uh, insidente sa gubat kung saan siya ang nakagawa ng solusyon. So, dahil doon, naap- naapula niya ang sunog at doon nagsimula din yung uh, solusyon sa problema niya. Natanggap siya ng mga kapwa niya hayop dahil itinuring siyang bayani dahil sa ginawa niyang pagpatay doon sa apoy. Ano ang naramdaman ni Helga sa pagkalutas ng kanyang suliranin? Eh, syempre, masiging masaya, no? Lahat tayo kapag nasula, nas, na lutas ang ating suliranin ay magiging masaya. Ano ang naging wakas ng kwento? So, dito natanggap ng mga kapwa hayop si Helga at naging masaya na si Helga. So, sa ating pagsagot sa mga tanong ay binalikan natin ang mga pangyayari mula sa simula hanggang wakas. Mahalaga na gawin natin ito upang sa ating pagkukwento at paglalahad ng mga pangyayari ay mayroon tayong wastong pagkakasunod-sunod. Sa mga naitala ninyong bahagi ng kwento ay gumamit tayo ng mga salitang nagtatakda ng simula hanggang wakas. Subukan naman nating iulat ang mahalagang bahagi ng kwento gamit ang mga salitang inyong napag-aralan. Kapag binanggit ko ang salita, sabihin ninyo ang pangyayari na maiuugnay sa salitang ito. Hunyango. Si El Helga ay isang hunyango na naging bida sa ating kwento at naging isang bayani. Tinutukso. Madalas tinutukso si Helga dahil sa kanyang kakaibang katangian. Katangian, isa sa mga kakaibang katangian ni Helga ay kaya niyang magtago sa mga lugar na hindi siya nakikita dahil kaya niyang maging kulay damo o sa dilim, kaya rin niyang maging kulay madilim, kaya hindi siya makita ng mga tao. So dahil sa katangian niyang ito, ayan, madalas siyang ayawan ng mga kapwa hayop. Pero dahil dito, sa katangian niyang ito, nagawa niyang maipagtanggol ang kagubatan at mailigtas. Ningas. Isa sa naging suliranin sa ating kwento ay ang nagsimulang ningas ng apoy na dala ng mangangaso. Dahil sa husay ni Helga, naapula niya o napatay niya ang nagsisimulang ningas ng apoy. Natupok o natupok o napatay na ang nagsisimulang ningas ng apoy at hindi natuluyang lumala ang sunog.
Mahusay, mga bata, gamit ang mga natutunang salita na ikwento natin muli, no? Ang mga uh, pangyayari dun sa ating kwento. So kayo, maaari nyo rin itong ikwentong muli sa inyong kapamilya. Sa ating naunang gawain ay nakapagbahagi kayo ng mga ideya na gumagamit ng mga salitang may panandang pamanahon. Yan, yung una, pangalawa, sa kasunod, diba? So nakapag-ulat na rin kayo gamit ang mga natutunang salita. O ako, so kasi dahil wala tayo sa face-to-face, maaari niyong iulat ito sa mga kasama niyo sa tahanan. Subukan natin na balikan ang iba pang salitang natutunan ninyo sa mga naunang aralin. Sa tulang panalangin ng mag-aaral, narito ang mga natutunan ninyong salita. Kapahamakan. Basahin nyo nga. Bantayan. Makabuluhan. Ilalaan. Dunong. Sakuna. So, naalala nyo pa ba ito sa ating reading and literacy? So, ang panalangin ng isang mag-aaral. So, Panginoon, sa araw-araw kami ay gabayan, ilayo sa anumang kapahamakan. Sa mga gawain sa tahanan kami ay tulungang makagawa upang sa pagpasok kami ay laging handa. Sa aming pag-upo sa silid-aralan, sa aming pakikinig kami ay bantayan. Talino na sa amin ibinigay, aming ilalaan sa makabuluhang bagay. Tulungan mo kami na mangalaga sa paaralan na sa amin ay nag-aaruga. Ingatan nawa namin ang libro sa aklatan, alagaan ang mga pahina at huwag sulatan. Gabayan mo din ang aming mga guro upang masigasig silang magturo. Kanilang talino sa amin ibahagi upang dunong at kabutihan sa amin ay manatili. Iiwas mo ang aming paaralan sa anumang sakuna upang aming pag-aaral ay huwag maabala. Mga katulong sa paaralan ay pag-ingatan, sa karamdaman at kapahamakan sila ay bantayan. Salamat sa lahat, aming Panginoon, kami ay nagagalak saan man maparoon. Pagmamahal mo sa amin ay napakalaki, aming puso ay puno ng ligaya sa araw at gabi. So ngayon mga bata, nais kong gumuhit kayo ng isang bagay na kakatawan sa inyong bagay na ipinagdarasal. O halimbawa, pinagdarasal nyo ang pamilya nyo, draw nyo ang family nyo. Isulat ang pangalan ng bagay na ito at maging handa yan, ay ulat sa inyong kapamilya o kapag kayo ay nasa klase. Ayan, maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!